Kumusta ang review niyan after a month? So ayan guys, so welcome back to my channel. So may nag-comment sa last vlog natin, yung 600 pesos only nga gulong. So at ito yun. So yung review natin, hindi pa siya nag 1 month pero bumiyahe na ako. So alamin natin yan. Okay? So ayan guys, review na natin yung isa sa pinakamura na nabili kong gulong, yung brand na Panther. So ito na siya. Ano ba yung review after 1 month? Yun yung sabi sa comment. So yung review ko is ganito. Hindi pa siya nag 1 month guys, days pa lang. Nagpalit talaga ako ng gulong kasi bibiyahe ako sa Naawan, Misamis Oriental. So from here, from Surigao City, almost 380 km going to Naawan. So back and forth. So pabalik lang kami doon, hindi lang kami nag ano, may meeting kami na pinuntuhan doon. So hindi lang umabot sa 24 hours. So back and forth lang yung ginawa namin. Vice versa lang talaga. Surigao to Naawan, Naawan to Cagayan de Oro, din Surigao. So ayan guys, so almost 760 kilometer or almost 800 kilometer yung tinakbo nito. So hindi pa nag 1 month yun, days pa lang guys. At saka pagbalik namin dito, yung experience ko pa pagbalik namin dito, hindi ko napansin na natusok pala kami na may butas. May butas yung gulong natin. So bago natin pag-usapan tong butas na to, tingnan natin yung ano, yung experience ko. Sinubukan ko kung kagaya ba ng Michelin, kasi yung Michelin kahit wet and dry, okay siya sa banking, okay siya sa yung mga parang curve na mga daan, at saka yung grip niya talaga maganda. So yun yung ginawa ko dito. Napansin ko lang kasi naabutan din kami ng ulan at saka wet and dry talaga yung biyahe namin. At okay naman yung performance niya, okay naman din niya sa banking-banking. Ayan. At every time na magpipreno ako, okay naman yung kapit niya. So wala akong masabi, okay talaga, mura na at saka sulit pa. So tingnan natin yung gulong ngayon guys, pag-usapan natin yung butas. So tingnan natin ng maigi yung butas. Ayan. Okay, so ito na yung butas guys. Pag uwi namin guys, galing sa Naawan, Misamis Oriental, pagdating namin dito sa Surigao City, napansin ng kaibigan ko, Na may butas daw yung gulong ko. Saka buti na lang at nilagyan namin ng tire sealant. Bago ako bumiyahe guys, pinalagyan ko ng tire sealant. Kung makikita nyo naman yung video, pinalagyan ko ng tire sealant. At saka itong butas na to, lumalabas talaga yung mga tire sealant. At saka ito, nakikita naman ito yung isa sa mga tire sealant to. <laughs> Parang nag-dry na siya. At yung butas na to, napansin namin to siguro may banggaan kasi yung nakita namin, bus at saka isang trailer at saka may mga bubog dun sa daan. Siguro dun kami nadali nito. Pero kinakita nyo guys, 1 month pa lang siya, makapal pa talaga siya. So tinakbo ko na agad ng almost 800 kilometer back and forth. Back and forth na yan. So ito lang yung review ko. Hindi ko alam kung saan talaga anong nakatusok nito, napako ba to or pumasok ba yung bubog dito. Isa lang yung masasabi ko, buti na lang may tire sealant. At makikita nyo naman sa gulong natin, makapal pa talaga siya. So hindi na masama, murang-mura na. 600 pesos only at may shipping siyang kasama. Sulit na sulit kaysa bibili kayo ng Michelin. Okay naman yung Michelin talaga. Kaso lang yung Michelin mga 1.5 pataas, 2,000. So ayan guys, yun lang yung review ko. Sa nag-comment, shout out sa'yo. Salamat sa comment mo na request for review. So ayan, murang-mura talaga sa almost 600 pesos kasama na yung shipping, almost 700 plus. Sulit, sulit na sulit na yung ano mo, yung biyahe mo. At saka yung performance niya, okay na okay din. Okay, so yun lang yung review natin for today. So hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko, please like and subscribe my channel, Pure Heart Rides. So ayan, click nyo lang yung link at saka kasama na rin yung bell all para ma-notify kayo sa lahat ng bagong mga videos natin. Okay, so ayan, ito pa rin yung ginagamit ko. Hindi ko na pinalitan ng tire sealant kasi marami pa yan sa ilalim. Okay, so ride safe po tayo lagi. Choice wisely lang. Sana matibay yung mapili nyong mga gulong at saka hindi siya peke. <laughs> Original talaga guys yung piliin nyo. Kahit mura to, parang original naman siya. Okay? So shout out kay Kuya Reby. <laughs>